Ang size ng battery na to, N S sixty. Maganda siya sa mga naka Toyota Vios, mga Toyota Altis, pwede rin sa Honda City. Nung isang araw nagkabit ako nito sa Toyota Vios, nagulat ako sa kanya, medyo mabigat din pala yung battery na to nung binuhat ko siya. So nalaman ko mabigat din pala kako yung battery na to. AmaronFLO mga paps, twenty-one months warranty yan. Eto mga paps ah. Meron din siyang battery indicator dyan. So share ko lang sa inyo mga paps. Yung battery kasi kapag ka mas mabigat, mas maganda po yun para sa akin lang. Mas marami siyang plate sa loob, ganon. Yung ibang battery kasi mga paps kapag ka magaan, parang mas konti yung plates niya. Based lang sa experience namin, mabilis masira. Kanina tinesting ko yung mga C C A ng N S sixty battery. Ang C C A nga pala, cold cranking amps. Yung ibang battery dito nasa four hundred thirty, four hundred forty yung C C A. Pero eto four hundred sixty, mataas naman pala siya. Ibig sabihin malakas yung starting power nitong battery.